Okay, sa magbabalak ng magpalit ng fork oil na Sniper na 150, 155, mga ganon. Tandaan nyo, medyo mahirap yan kasi ito napakatigas ng spring niya. At ito yung shock na kailangan yung naka C-clip siya, hindi yung D-thread. So kapag gagawin nyo to, kailangan nyo ng kasama at maraming diskarte. Kaya so follow along nyo na lang kung paano ko gawin. So may tatanggalin tayong flaring. So yung iba, kung meron kayong 14 inches na ay 14 mm na socket na mas maiksi, kaya nyo itong gawin nang hindi tinatanggal yung flarings. Pero sa sitwasyon ko wala, so magtatanggal tayo ng flarings. Tapos naka MDL din kasi, kaya magtatanggal talaga. So yun, follow along nyo na lang kasi medyo komplikado to gawin at medyo mahirap. Okay, kung hindi nyo gaano kabisado magtanggal ng flarings, may tatlong allen dito. 1, 2, 3. Pero medyo mahirap to kasi ito, may binubuno tayo dito. Dito, alalayan nyo dito sa parteng to kasi madaling mabali to. Okay, so simulan na natin. So kapag gagawin nyo rin to, maglagay kayo ng pabigat na para umangat yung harap. Yan. Yan. So ito yung sinasabi ko. Medyo kailangan nyo practicein to tapos maging maingat kayo. Kasi may paraan kung paano tanggalin to. Yan, hinihila. Medyo maingay lang. Tatlo. Yan. Yan, tatlo. 1, 2, 3. Ngayon, sa akin kasi, lagi na nakakalas. Madali lang. Hihilain dito sa baba. Yan. Tapos ito, ingatan nyo to. Slide nyo papunta dito. Yan. Tapos ingatan nyo, huwag nyo basta-basta bunutin. Alalayan nyo kasi may hook dito. Tapos hila pataas. Yan, alalay lang. Tanggal. Tapos nandito yung wire ng signal light. Meron din Philip dito, pero saka na tong dibdib, doon naman sa kabila. Yan, natanggal ko na yung mga tornilyo dito. So ulit. Tatlo, 1, 2, 3. Hila. Alalay dito. Yan. Ingatan nyo, oh. Ayan. Tanggal ulit.
Yan. Okay. Ngayon naman dito sa dibdib. May alin dito. Tig isa. 1, 2. Paano tanggalin tong dibdib? Ganito lang. Konting taas ha. Hila lang konti. Pataas. Tapos, konti lang. Alalay. Tapos pababa. Kapag umangat na dito, pababa dito. Yan. Ngayon may konting slot to sa ilong eh. Hilahin nyo lang, alalayan nyo lang. Oh. Ito yung itsura niya. Nakaano dito. Yan. Diba? Okay. 10 mm dito. Tapos may dalawang Philip dito. 10 mm Philip. Yan siya. Ito, Philip. Philip. Tapos nito, hila. May mga tabs dito sa baba. Ilaw. Kaya hindi ko matanggal yung fork nang hindi tinatanggal yung flarings kasi ito, yung MDL ko. Yan. So, pwede na siya. 10. Okay, pisilin ng konti. Yan. So, yan. Ito dito, 14. Yung sa axle. Naluwagan ko na din. 14 din dito sa caliper. 14. 14.
Gulong. Okay. So yun, pwede na natin tanggalin yung tinidor. So may isang diskarte na pwede nyo i-try bago nyo kalasin, no? Mag-lock kayo dito. Lock nyo yan. Kuha kayo ng allen na medyo may kalakihan. Pwede nyo try kalasin na dito yung allen niya. Kaso lang sa akin, sumasabay yung ikot ng rebounder niya. Kaya ito, hindi gagana sa akin to. Pero pwede nyo lang i-try. Kasi mapapadali eh. So dito na tayo sa ano. Okay. So kung nagpapatong kayo sa makina, no, alalay lang kasi syempre kapag pinipersa nyo dito, nabibigatan yung makina. So ingatan nyo lang, no. Ayan. Huwag nyo madaliin. Ayan, tingnan nyo, nakakalso sa ano ko. Kita ko din. Para hindi masyadong mabigatan sa makina. Ayan. So, may tatanggalin kayong 4 na 14. So, kakat ko lang. Basta tanggalin nyo yan para maiksi lang yung video. Okay, kung hindi nyo mahila pababa yung fork na kahit natanggal nyo yung dalawang 14, kuha kayo ng flat screw, sungkitin nyo lang. Pinasok ko dun sa ano, sa hati niya, no. Tapos, pry ko lang. Ayan, tanggal. Ito ulit. Oh. Ayan. So, kapag gagawin nyo na to, tawag kayo ng kasama nyo, ah. Kasi ito, napakatigas na ito. Napakatigas na ito. So, may magandang diskarte dito. Gamit kayo na ito. Itong brake lever o clutch lever. Kung wala naman, medyo mahirapan talaga kayo dito. Kailangan may kasama kayo magpipisil na ito habang susungkitin nyo yung circlip. Maghanda rin kayo ng tsani, yung matalas o kaya talim ng ano, ng lagaring bakal. So yan, i-prepare ko muna. Papakita ko iba't ibang diskarte para buksan to na madali.
Okay, so naka-ready na. So nakita ba? Maayos. Yan. So kahit anong pwede nyong i-ano dito. Tapos yan. Gano'n. Madali mo siyang mapipisil. Kapag wala to, itong brake lever na to, tapos ito, napakahirap nito tanggalin. Tapos kuha kayo ng napakatalas na tsani. Kasi C-clip to eh, C-clip. May dudukutin kayo dito. Hanapin lang natin. Ayan o, walang kahirap-hirap, ginaganito ko lang. Dati, nung ginagawa namin to, kinakalso ko sa dibdib ko yung isang T-wrench eh. Ay, may pang kontra na tayo dito pero mahirap pa rin tanggalin. Okay. So dahan-dahan na, baka tumalsik yung spring. Ayan. Ay, napakatigas na spring. Ayan. Expired na yun sa akin. So, ganun din yung gagawin nyo sa kabila. Nako, napakaitim. Baho. So, ganun din gagawin nyo sa kabila. So, gawin ko muna saglit yung isa bago tayo mag-forward. Kung paano naman tanggalin to, itong outer tube. Okay, so para paghiwalayin tong inner tube at itong outer tube, outer leg, kuha kayo ng matalas. Pwede yung putol na bakal, ganon. Pero mas maganda ito mga ganito, yung ano, yung may tawag dito eh. So, bali yon, tutusok nyo. Kasi sa loob na ito may parang ano, allen key. Pero ito, sakto ito mga ganito. Marami pang paraan para makalas to kasi problema na ito, kailangan makontra yung allen dito. So yan, ginagawa ko. Pansin nyo, umiikot pa rin, sagad na yun, pero umiikot pa rin dito. So ibig sabihin hindi siya kumukontra dito. Yan, gagawin dito, lalagay ako pangontra. Maraming diskarte dito ah, hindi lang ito, pero ito lang kasi available sa amin eh. Ayan, tingnan nyo. Yan, tapos iuntog ko siya. 1, 2.
Tanggal na? Tanggal na. Oh. Laki ng alin niya ito. Oh. So tandaan nyo, may washer na tanso ah. Ayan, oh. Hugot. Ayan. Tandaan nyo yung mga kinakalas nyo. Ayan. Tandaan nyo ah, kung paano nyo kinakalas. Ito. Meron pa dito. Meron pa tong stopper dito. Ayan ah. Tanggalin ko lang. So wala na. Ito lang. So wala na siyang stopper. Ayun lang siya. Isang diretso. So bali ano ah. Hugasan nyo na lang to, gasolina, conforme sa anong gusto nyo. Hugasan nyo hanggang spring. Tapos mamaya mag-assemble tayo. So hugasan muna namin. Okay, stop na. Tara po ka tol. So, tingnan mo dito. Correction lang no, wala palang stopper yung dito. Direkta na to. So yan. Ito. May damper dito, tanso washer, allen, lahat yan. So yan. Makakaubos lang kayo ng isa siguro. Yung gagamitin namin ay zero weight. Zero weight na ano, fork oil. Yan. Kita mo lahat. So bago nyo lagyan, ito may advice ko. Buuin nyo muna to. Ito isang ganito. Pansin nyo, bilog oh. Kaya gumagamit tayo ng matulis na ganito. Kasi yung iba may shape. Pero ito bilog kasi, medyo special yung shape niya. Kaya ito yung ginagamit natin. Marami, marami kayong pwedeng gamitin para pang stopper nito. Marami pa dyan, mag-research na lang kayo. Yan. Yan kung paano buuin to. Ito, shoot nyo dito, lagay nyo dito. Yan. Tapos lagay nyo dito. Yan. Ganyan. Tapos ito, Yan. Ganyan. Ganyan. Pero ako lang ah. Kasi may diskarte ako para patagalin to. Itong oil seal, nilalagyan ko ng konting high temp dito. Ilang, wag niyong papalagpasin ha. Sa dust seal lang, dust seal lang. Yan. Ilang diskarte ko para medyo tumagal pa to. Pasok. Yan. Stopper. Yan, stopper. Taob. Ito. Isang allen. Linisan nyo yung thread. Mamalos thread siya. May washer to ah. Tanso. Yan. Ayan dito. Ayan, titignan lang dito. Ayan. Okay, kan stopper dito. Ayan. Ay, ayan. Bet. Ayan. Okay, sa paglagay ng spring, no, yung mapapayat sa ilalim, yung malalaki ang espasyo sa taas. So, ayan, oh. Yan siya. Ngayon, paano naman tayo maglalagay ng fork oil? Gaano karami? So, ito yung maliit na diskarte lang. Standard lang. Pwede nyo sukatin. Pwede kayong kumuha ng mga basyo nyo dyan na may ML, ganon. Pwede nyo research kung paano. Pero kami, ganito lang. Nakalagay yung spring, no? Nakalagay yung spring. Papaabutin lang namin hanggang dito. Pupunuin namin hanggang dito lang. Ayan. Huwag nyo lalagyan ng ano, wala yung spring. Kasi kapag nilagyan nyo to na, pinuno nyo to na wala yung spring hanggang dito, pagkalagay nyo na ito, hindi gaano tatalbog. Ito. Ayan, no? Kaya hindi kayo makakaubos ng buong fork oil kasi kunti lang talaga siya.
Nakaka-apekto rin yung kung gaano karami o kung gaano kakonti yung paglagay nyo ng fork oil. Kaya research nyo kung gusto nyo nang i-adjust ganon, kung may gusto nyo mas matigas or what. Depende na sa inyo yan. Pero kami ganito. Ito yung sakto lang. Ano, up and down. Tapos baba nyo para sumiksik. Ayan. Pansin nyo, sagad na. Ayan. Tapos baba ulit. Ayan, sagad na siya. Kapag tinaas na natin, ayan, marami pang space. So ngayon, pansin nyo, kaya matigas yung tinidor ng sniper kasi tinaas sobra, oh. Huwag nyo rin puputulin kasi ano, may tamang adjustment to. Sakto lang tong tigas niya, pero mahirap lang talaga kalasin. So paano natin to ibabalik? Ganun rin nung kinalas natin. Yan, lock ring. Pasok nyo lang, yan. Kuha kayo flat screw. Diskarte nyo na. Apply na. So yan. Yung nasa taas, itong mapayat. Huwag nyo pagbabalik na din ha, basta yan o. Yung mas mapayat sa taas. Yan. Siguraduhin nyo nakalapat. Ibaw nyo yung clip. Yan. Yan lang. So ganun din gagawin nyo sa kabila. So, ito lang, konting tip lang, no. Kasi katagalan, alam nyo naman walang cover dito, no. Kapag nailagay dun sa tinidor dyan. Pakita mo to. Yan, kapag nailagay dyan, alam nyo naman, nung kinalas nyo ito madumi, no. At nangangalawang dito, baka mapahirapan kayo sa picture. Yung ginagawa ko, kumukuha ko ng grasa, no. Sinisiksayan ko lang dito. Para hindi mangalawang yung circlip niya. Tapos hindi mahirap kalasin sa next time. Yan, no. Parang preventive measure lang. Yan. Yan, ganyan, ganyan lang. So ito sa mga next step na to, ibabalik na natin. Tuturo ko na lang dito kung paano ibalik yung flaring dito. Kasi dito madali lang dito eh, sa dibdib eh. Pero dito, tuturo ko kung paano ibabalik tong flaring dito.
Okay, tingnan nyo ah, kung saan nyo ano, baka mabaliktad nyo dito yung ano, yung preno dito. Yan. Ito yung sinasabi ko kanina. Tingnan nyo yung gilid. Yan. Yan, Philip dito ah. Philip. Tandaan nyo, ito, may pantusok dito. Yan oh. May butas dito, guma. Yan. So, babalik natin. So, tandaan nyo, higpitan nyo yung gis dito ah. Yan. Pasok. Tapos higpitan nyo na lang dito.
Para ka nagmamasahe.
Yung sinasabi ko. Yan, tandaan nyo ito. Huwag nyo babaliin to. Ingatan nyo to. Tapos ito. Yan. Ito. Yung paglagay na ito, ganito. Alalayan nyo to. Yan. Alalay dito. Masahe-masahe lang. Yan. Tingnan nyo kung pasok lahat. Yan. Taas mo lang konti para mag-hook yun nandito kanina. Yan. Tapos tingnan nyo dito sa gilid. Yan. Alalay lang. Huwag kayong magmadali balik. Mahirap kapag nabali. Handa na yan, oh. Inaalalay lang yan. Yan, ibalik maayos, oh. Dito natin. May nakalimutan tayo. Yan. Yung signal light pala. Yan. Yan. So ulit.
Hop. Pasok.
Lutong nun ah. Ayan.
Yan, meron. So, ganun lang. Mga Philip, mga ganun, allen. Kabit nyo na lang. So, ganun lang kasimple. So, kung nakatulong man sa inyo, like and subscribe na lang. Bahala na kayo. So, mag-suggest rin kayo ng mga video kung may gusto pa kayong malaman tungkol sa sniper, sa ibang motor, ganon. Kung may gusto kayong pa-tutorial, ganon, comment nyo lang. So, yan. Thank you. Mga 15 seconds gano'n.